Oh, ayan o. Gagawin natin. Pang xiaolongbao. So, titimbangin natin. Kung ilang kilo. Ay, guys. Guys. So, titimbangin natin. Dahil lalaki siya guys, paano nyo malalaman kung babae o lalaki yung baboy? Yan yung purpose. Sige. Paano nyo malalaman guys? Pag lalaki guys, titi yan. Titimbangin natin. Pero pag babae, kikiluhin natin. So guys, alam nyo na kung anong, paano magkilala kahit nakaganyan, nakaginiling na siya. Kung babaeng baboy ba yan o lalaki. Pag babae, kikiluhin. Pag lalaki, titimbangin. Kukuha na tayo guys. Ay, titimbang na tayo. So, lagyan natin zero to. Zero, zero. O, tayo ng hand gloves. So, wala tayong hand gloves. Ah, suot muna tayo ng safety. Tayo ng hand gloves. Para sa, oh, zero, naka zero siya. Zero eh. So, nasa